Good morning mga ka-FB friends. Breakfast po tayo. Mayroon tayong coffee, coffee black at saka pritong saging. Ito ang ating breakfast. Dito ako sa balkon kakain guys kasi mas masarap dito dahil mahangin. Yan guys, breakfast tayo. Ang mga nagawa ko kahapon is nagdamo ako ng mga damo dito sa may Bermuda. Tapos ngayon, kung hindi ako matuloy pag-alis sa city, magwawalis ako. Pero pag natuloy ako, bukas na lang tong walisin na to. So may sayaw-sayaw pa tong ating stand pan, oy. Ay, yung ano, yung patungan ng cellphone. Kaya mahangin kasi. Bumalik na naman ako magkape guys, pero hindi naman lagi. Ngayon magkape, bukas hindi naman. Tapos tuwing umaga lang din. Kasi ang breakfast ko is saging, masarap kasi sa kape. Kaya nagkape muna ako. Black coffee lang naman yun, no sugar. Ang laki ng mukha <laughs> dito. Nakapokus kasi yung camera sa mukha ko. Hindi pa ako nanghilamos, hindi pa ako nagsuklay <laughs> guys. Ito pa yung suot ko kagabi, na natulog. Pagising ko ngayong umaga, bago ako nagprito ng saging, narinig ko mayroong nagputol ng puno. Ang kapitbahay pala namin. Pinuputol ni Lydia yung mga puno sa likod ng bahay nila dahil nakakatakot pag mahangin, baka kasi bumagsak. Maigi kasi yung putulan yung mga sanga para kahit humangin, hindi delikado matumba kasi wala ng mga sanga. Ano yan siya? Ano bang puno yung tawag dyan? Yung may bunga? Mahogany? Mahogany ba yun? Yung may bunga? Ano kasi yan? Pag mahangin, madami kang wawalising dahon, lalo pag taglagas. Kaya tama lang din yung pinaputol ni Lydia para hindi gano'n mahirap magwalis, maglinis. Ako pa'y natakot kasi nasa tuktok siya. Tapos yung pagputol sa dulo, wala siya <laughs> mahawakan. Ako natakot guys kasi medyo mahangin pa naman. Pero kaya naman, kinaya naman na nagputol. Ay nagputol pala kasama nila Ino nung nag-harvest ng palay sa anong tawag nitong Guindulman. Taga Sirabulyonis daw yan siya. Nandyan kay La Unir natulog. Kasi umuwi sila nung Sabado or kahapon ng umaga galing sa ani. Tapos siguro ngayon, hindi ko alam kung babalik ba sila sa Guindulman para mag-ani ulit or tapos na.
Kahapon pumunta ako sa kanila dahil naamoy ko ang bango ng inihaw na manok. Yun pala, nag-ihaw sila ng manok isang piraso, kinatay na. Inano nila, pulutan. Kaya nakatikim din ako, dalawang slice lang. Tinikman ko lang, hindi rin ako bumanat kasi ang dami nila. Isang labuyo lang kasi yung manok na inihaw. Yan. Ito yung saging na pinutol ko nung nakaraan, yung sa vlog ko. Kaya ito maliliit kasi ito na yung sa dulo. Limang bulig lang kasi guys. Ang isa binigay ko kay Manumiyas, kay isa kay ng Santa. Tapos yung isa sinaing namin, tapos yung natira, pinirito namin nung isang araw. Tapos ngayon, may natira pang kalahating piling, baka na naman yung bukas. Libre na sa pagkain guys, almusal or hapunan.